Sorry ass DJ. Sorry ass DJ.
Magandang araw sa lahat. Ito nga pala si MagpasiKatVlog. Update ko lang po dito mga Lodi. Dito ako ngayon sa reclamation area kung saan ito nakapending pa rin at walang gawa yung mga workers dito. So kung napapansin natin, yun, nakatingga pa rin ang kanilang mga ginagamit dyan sa reclaim area. At doon naman sa may dulo, makikita natin yun, yung mga barko nila nakatambay pa rin. Ayun yun. Sana kung natuloy lang sana itong ngayon, siguro buo na siguro ang isda na to. Eh gawa nga ng mahigit 3 buwan na itong nakatenga. Sayang naman kapag hindi matuloy. Ayon nga sa balita, pag-aralan na ulit yung reclamation na to. Eh, parang naalala ko tuloy yung nangyari doon sa may Bataan. Kahit kailan di talaga nag-operate doon. Pero sayang, eh, gumasta ng bilyones, milyones. Sayang, tutulong sana sa mahirap na yun. Yan. Kita nyo naman yan. Okay. Hanggang dito na lang mga Lodi. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking video at huwag kalimutang mag-like and subscribe to my YouTube channel para tayo maging happy lahat at updated, maging updated sa lahat ng aking mga video. Maraming salamat ulit.